Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Barangay Kagawad sa Negros Occidental pinatay ng N P A. Magsasaka sa Toboso, Negros Occidental patay sa pamamaril. Mag-ina sa Taguig City arestado sa online sexual exploitation ng pitong menor de edad, mga biktima sinagip ng lokal na pamahalaan. Dating Bamban Mayor Alice Guo nahaharap sa panibagong mga kasong isinampa ng N B I.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinondena ng Police Regional Office, Negros Island Region o P R O N I R ang panibagong pamamaslang na inako ng mga natitirang kasapi ng Roselyn Jean Pelle Command ng New People's Army o N P A sa Negros Occidental. Binaril hanggang mamatay si Pablo, singkwenta y kwatro anyos, dating kagawad ng Barangay San Pablo, sa tapat ng kanyang bahay sa Manapla nitong Miyerkules ng umaga. Ayon kay Brigadier General Arnold Thomas Ibay, malinaw na desperadong taktika ng N P A ang pamamaslang sa mga sibilyan na tinaguriang impormante. Dagdag pa ng P R O N I R, may tatlong kilalang rebelde na tinitingnan bilang pangunahing sospek. Kinahapunan, isang magsasaka sa Barangay Toboso ang patay rin sa pamamaril ng dalawang lalaki. Inaalam pa ang motibo ng krimen. Nanawagan ng pulisya at militar sa mga Negrense na makiisa para wakasan ang serya ng karahasan sa lalawigan. Arestado sa Taguig City nitong Miyerkules ang isang babae at ang kanyang labing-walo anyos na anak matapos maaktuhang sangkot sa online sexual exploitation ng mga menor de edad. Ayon sa lokal na pamahalaan, pitong bata kabilang ang tatlong taong gulang na apo ng suspek ang iniligtas. Lumabas sa investigasyon na matagal nang nire-record ng mag-ina ang mga bata sa malalaswang video at ibinebenta online sa halagang two thousand five hundred pesos bawat transaksyon para sa mga kliyenteng banyaga. Iniligtas ng social workers ang mga bata at dinala sa City Social Welfare and Development Office para sa medical at psychosocial na tulong. Sasampahan ng mga suspect ng kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act at iba pang batas laban sa child abuse. Nahaharap muli sa panibagong kaso si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kaugnay ng dating operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bayan. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, isinampa sa ombudsman ang reklamo laban kay Guo at ilang tauhan ng lokal na pamahalaan dahil sa umano'y maling pagbabayad ng buwis para sa isang ari-ari ang nagkakahalaga ng three point nine billion pesos, ngunit ten thousand lamang ang ibinayad. Kabilang sa mga kaso ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, gross misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Kasalukuyan ang nakakulong si Guo sa Pasig City Jail at may nauna ng sixty-two na mga kasong money laundering at human trafficking laban sa kanya. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Singchongko, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.